magtanong, uh, pwede na kayo magbigay ng komento. Ah, wala na nanonood sa atin. Magmukbang ka na lang, Boss Buds. Kaayo ni Oyod. Yan. Jeromix. Actually, kaka- kumakain talaga ako. Kaya lang, kinakailangan ko hawakan yung mic eh. Sunog na ba talaga, Boss Buds? Wala na ba talagang laban? Ano ang pinagsabi mo? Sunog, <laughs> sunog na ba talaga? Yung, tignan niyo po lahat nung ano, nagsuffer po lahat nung, uh, nung, anong tawag doon? Nung mga views namin lahat, kasama rin ako, no? Konti na lang, pati nga yung mga superstar ng boxing vlogging, apektado rin. Sana si Mister Abuloy, panay ang pagtatanggol mo sa kanya. Sino ba si Mister Abuloy? Pinagsasabi mo, Rodelina, one hundred na viewers, kuya. <laughs> Advisor ka, di ba, ni Casimero? Ah, hindi po. Puta kong advisor, di may kinikita ko. Wala po akong kita riyan. Vlogger lang po tayo. Hindi po tayo advisor. Di siningil ko dapat yan. Wala naman akong uh, mahihita. Ba't ko advisean yun? May sarili po sila mga utak. Yun yung problema eh. Pinalabas nila na walang utak yung mga Casimero eh. Boss, kailan ang laban? Eh, i-announce yan. Huwag na natin pangunahan yung kanyang uh, promoter. Basta matitiyak ko, meron, meron promoter. Tama lang kay Poknat na naubusan siya ng viewers. Salbahe. Laos na talaga si Casimero. Kita niyo yan, no? Di ba? Laos na pero lahat tayo nag-abang. <laughs> Di ba? Ano po yung kahulugan ninyo ng laos at uh, ano? Uh, laos at uh, hindi laos. one hundred fourteen viewers, konti. <laughs> Comment, comment lang. Ah, hindi naman masisira yung boxing, pati yung mga boksingero, hindi po. Kaya lang,
Baso.
yung mga boksingero, hindi po sila sanay nung mga binabash sila. Yun yung sinasabi ko. Si Casimero walang pakialam eh. Eh, yung mga ibang boxer, baka nahihirapan sila pag binabash sila ng mga ano. Pag, pag tinawag silang mga boy gapang, dahil tinawag nyo si Casimero na boy hingal, di ba?
O, hindi ko ginamit. Tapon ko na lang.
Sino may kasalanan? E di yung una nag-akusa, bumubuelta lang yung mga nagsabing, teka, Kailan umpisa ng proyekto natin?
Balak ko din, pero hindi, hindi nagdala lang daw talaga siya pagkain. Kaya hindi siya nakapagdala ng gamot niya.
Casimero parang si Navarrete na lang, that's the fact. Hindi mo alam yung sinasabi mo kay Drone eh.
Kaya,
Nakita mo ba na nagtatrabaho na si Casimero sa ano, sa mga fishport?
maganda kasi maglakad-lakad para na ano yung exercise yung kanyang
Ha? Sa fishport na lang ba nagtatrabaho? Wala ba na ipundar si Casimero? Eh, eh, yung sinasabi ko sa inyo eh. Magbibigay rin lang kayo ng ano, ng uh, comparison, ang layo pa. Ako tagahanga ako ni Navarrete. Pero ang layo po ni Casimero. Ang layo po ni Casimero. Nakulong na ba? <laughs> O yun, nakulong ba si Casimero? Ang layo ng baka hindi mo kilala si Navarrete, Brad. Salita ka ng salita na Navarrete, baka hindi mo inabot si Navarrete. Nung panahon ni Navarrete, wala pa hong hater ng mga boxer. Yun, nakulong na yun. Ex-convict na, tapos nakulong uli. 'Di ba? Nung panahon ni Navarrete, yung nagtatato lang, galing kulungan. Hindi nyo naunawaan eh. O, kita nyo kung gaano kasama ugali mo. Mauubos din lahat ng yaman. Ganun ang isip nyo. Ganun kayo ka-hater. Hindi kayo natuwa na may na, naipundar yung mga Pinoy boxer. Ang dami pong champion natin, wala naipundar. No, yung may mga naipundar, pinapanalangin ninyo na ano na uh, yung may mga naipundar, pinapanalangin ninyo na sana mawala yung mga naipundar nila. Putya, mag, kayo mag-isip. 'Di ba? Yan yung tinuro sa inyo. Hindi nyo lang namamalayan, tinuruan kayo maging hater ng mga ng mga tao. Nila Poknat, nila <laughs> S B, yan. Uto-uto kasi kayo. Kaya ganyan kayo magsalita. Si Casimero ang isa sa mga success story ng boxing sa atin. Ano ba napapala? Yumaman? <laughs> Huwag muna sa future. Pangarap mo palang bumagsak ang kabuhayan. Eh. Yan na kagad napapala. Kung na napapala, yumaman dahil umalis, eh di maganda pala na pala.
Sabihin mo sa manager mo, kawawa naman yung anak mo dito.
<laughs> Wag niyong ano, bakit nyo, bakit nyo dinidelete? Hayaan nyo lang siya. Hayaan nyo siya mamaga dyan. Kayang-kaya naman natin sagutin eh. Pangarap mo pa lang yung, alam mo, Brad, Si Casimero, mayaman. Sabi mo, yan yung napapala niya nung umalis siya sa M P. O di maganda pala. Ikaw na nagsabi niyan eh. Pero pangarap mo, balang araw, bumagsak yung kabuhayan. Balang araw pa yun. Yung pinag-uusapan yung ngayon, yung umalis eh. Di ba? Mabubueltahan na naman kayo niyan. Hahanapan ng yaman sila Ancajas, sila Tapales, di ba? Yan yung problema nyo eh. Hindi nyo naisip. Yan yung tinuro ni Poknat tsaka ni... Yan yung tinuro ni Poknat tsaka ni S B na maging hater. Oy, Quadro Alas, it's my boy. Okay lang, eh medyo minsan lang tayo nakakapag-live ngayon sa boxing kasi busy tayo sa politics eh.
Kasi noon, hindi naman tayo naghahanap na ganyan.
Max yun.
Pag wala ako,
Sa boxing, hanggat walang laban pa si Quadro Alas. Hanggat wala pa kayong laban, eh, tahimik pa kami ng konti.
kaya nga,
Jenrin, thank you very much sa eight Hong Kong dollars. Kahit di na lumaban <laughs> si Quadro Alas.
kaibigan niya. Papasok niya na andyan.
<laughs> Alam mo, Kedron, panalangin mo pala yung masira buhay. Pero ang sama nung panalangin mo sa tao, di ba?
Parang nakakaawa.
Yan, yan yung lumalabas yung mga hater ni Quadro Alas. Panay panalangin na masira yung buhay. No, ang pangit. Ang pangit ng tinuro sa inyo nila, Poknat. Eh, uto-uto kayo. Wala tayong magagawa. Nagsikap yung tao galing sa hirap. Ah, dahil sa pagboboxing, nakaangat sa buhay, tapos kakantyawan nyo na sana balang araw mawala lahat ng yaman. Anong uri ng, sino ngayon yung sutil? Kami, tuwan-tuwa kami na may narating si Quadro Alas.
Cebu pa
Pero kayo, nanggagalaiti kayo tuwing, tuwing makakakita kayo ng uh, alwan ng buhay na dating mahirap, nangarap, nagboxing, tapos ngayon, yan, yan talaga ang ano, yan na talaga ultimate na hater.
Depende kung magkano
O sige na, same thing lang, utot mo, okay na yan.
nangyayari.
Hater ka lang talaga. Ako na nagtanggal sa'yo. <laughs> Habang buhay ka. Yan po halimbawa, di ba? Lahat ng mga karangalan, nabigyan tayo ng mga boxer. Wala namang ginagawang masama si Quadro Alas sa kanila. Ang tanging ginawa lang ni Quadro Alas, umalis sa M P Promotion.
Si Manny Pacquiao nga, ilan ba inalisan ni Manny Pacquiao na promotion? Wala tayong narinig. Ganun talaga. Hindi na komportable. Ano ulam ko? Ito. Anong tawag dito? Macaroni. <laughs> Macaroni, hotdog, itlog. O, di ba? Yan yung, yan yung patunay ng nilikha. Di ba? Yan yung, yan yung topic ko eh. Ito mismo eh. Sila mismo nagpapatunay kung gaano sila, kung gaano yung, yung culture of hate na create nila. Akala naman nila apektado si Quadro Alas nun. Hindi nila alam, lalong sumisikat si Quadro Alas. Eh, bukang bibig nila si Quadro Alas eh. Ina-awardan na yung mga paborito nilang boksingero, hindi sila ma, hindi nila maipagmalaki. Sasabihin nila, walang award si Quadro Alas. <laughs> Hindi nila ipagmalaki na may award yung boxer namin. Shoutout nga pala sa mga kasama ko nanginginain ngayon. Mga nagagandahan chiching dito sa B G C. Yan, no? Hmm? Hmm, di ba? Sarap kumain dito. May mga katabi ka pa mga chiching. <laughs> Nangumiso. Ta- talaga. <laughs> Grabe yung create nilang hate, no? Kaya bumalik sa kanya eh. Bumalik kay Poknat eh. Wala na siya mauto ngayon na Quadro Alas fans eh. Nakitang-kita yung kanya. May hamon pa dati. Gusto niyo ba talaga ako maging hater? Pakialam namin sa'yo. Matagal ka na namang hater. Parang mga artista ang puta, hindi. Ngayon lang po, patawa nga ngayon eh. Nung nagsimula kami sa mga boxing vlog, puta, ba, boxing talaga pinag-uusapan. Nagsusuri talaga kami ng mga moves eh. Biglang pinauso na parang mga artista yung mga boksingero eh. Intri-intriga eh. Walang katuturan ng puta.
Even kayo, malay yun
Dumilim ba? O nasobrahan lang sa lilim?
di ba yun?
Lahat naman nagagawa.
May picture siguro ni Quadro Alas sa kwarto niya habang magsaysay. Kone, Canelo, siyempre Canelo po yan. Hindi naman po lalabanan niya ni Canelo na hindi niya kaya. Sa, pero ang gusto ko nga mapagtatalo na yung Canelo na yan. Para, alam mo yun, yung cherry picker ka tapos tinalo ka ng cherry pick mo. Yun yung, ma, yun yung masasarap na twist sa boxing eh.
Tagal ko pa naman.
Iniiwasan niya si Benavidez, di ba? Pinili niya si Munguia tapos natalo siya ng ano ng cherry pick niya. Ang sarap na paghiganti yun. Walang duda malakas talaga si Quadro Alas, handang lumaban kahit sino sa division niya, kaso promoter niya mahina. O yan na naman, di ba? Paulit-ulit yan eh. Mahina promoter, mahina promoter. Okay na yan, Brad. Tulog ka na. <laughs> Eh ano pa ba kailangan ni Quadro Alas? Three division world champion na siya eh. Magtapatan tayo. Lalaban ba si Inoue kung iba ang promoter ni Quadro Alas? Hindi rin naman eh. Kaya naikasayan, alam ni Inoue na kaya, lahat ng mga naikakasalabang kay Inoue, alam ni Inoue na kaya niyang, kaya niyang talunin yung mga boxer na iba. Sa tingin mo ba si Sean Gibbons ang nagpapasya sa ano? Tapatin ko na kayo, parang binubobo niyo sa sarili niyo eh. Sa tingin niyo ba ang nagpapasya sa karir ni Inoue si Sean Gibbons? Kayo naman, no. Masyado naman. <laughs> Blind ano na yan.
Ano tutulog?
Napakatindi ng ano niyo, yung pagiging fanatic niyo. Uulit-ulitin ko. Kaya hindi natutuloy yung laban ni Inoue tsaka ni Casimero. Duwag si Inoue kay Casimero. Patawa kayo masyado.
Nakayoga na.
Meron pa kayo nalalaman na kaya hindi napapalaban kasi ano. Eh bakit hindi raw nakakalaban kala? Ah, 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 madali. Puti, hindi nga mabanggit pangalan. Ano ba sikat ng mga hayop na yan? Si Casimero lang ang kinatakutan ni Inoue. Real talk po yan. Dami niyong alam. Mahina ang ano. Puta, sa kahinaan nga ng promoter ni Casimero, pinayaman niya si Casimero.
Buti nga,
Gusto ko na yung mahina promoter at yumaman yung boxer ko.
kahit ang ano kasi,
Kaysa ang lakas-lakas.
ko mamaya, papadaan na naman sa labas. Hindi nga makain
Kasabay kitang kumain, ulam ko munggo, baka gusto mo.
Ang hirap.
Gusto ko talaga yung munggo. Kaya lang, ang layo. <laughs>
Ang gagawin ko na lang mamaya. Kasi Sabi nga niya, oo, alam, sakit ng ulo mo sa inventory ngayon. Yun yung kinukwento kay Ma.
<laughs>
Pag nawala,
Tapala mo, boss ba? <laughs> Masarap.
hmm, mga sabi ko yun yung kinukwento
Kasi yan yung, yan yung inaano nila eh. Yan yung mga, yan yung mga
yung ginagawa ni ate.
pinangangaral nila eh. Kung nanatili sa M P, napalaban na kay Inoue.
Pakialaman yung inventory ni kasi ano na yun eh, wala akong, wala akong touch dun, wala akong, hindi ko alam kung ano nangyari sa mga item ng araw.
Si, si Casimero, M P yan dati, hindi rin napalaban kay Inoue.
Kaya ko na lang ano eh.
Si Inoue ang nagpapasya sa kanya. Mahina talaga promoter ni Alas Bad. Halos hindi siya napapalaban. Kita nyo? Lahat ng malalakas, pag tinapat mo kay Casimero, nanghihina. Hindi nyo alam, no?
Kaya takot ako.
Eh, simple lang naman yan eh. Sabi nyo, mahina si Nghitumbwa. Eh di ilaban ninyo. Ilaban nyo. May nahinaan kayo kay Nghitumbwa. Ilaban nyo sa mga boxer nyo.
Ano pa naman yan eh, trial hanggang katapusan ng March yan.
Ba't tayo nyo ilaban?
Kasi pagdating ng April, kailangan ko na sila.
Mahina pala nilalabanan eh.
Kasi buong April, happy mama, iyaano ni Ma'am Mai.
Mahina pala mga nilalabanan ni Casimero. Di ilaban nyo si Nghitumbwa.
Para sa,
Kaya kahit kanino. Ah. Ilaban nyo si Oguni. Ilaban nyo si Akaho.
nine seventy-nine, tatlong shift.
Bakit hindi nyo pwedeng ilaban? Bakit hindi nyo pwedeng ilaban? Si Nghitumbwa, si Oguni, tsaka si Akaho. Kasi hindi nyo kayang bayaran. Simple lang. <laughs>
Ay,
Ako, wag nyo akong pinagbubula.
ganun.
Matagal na akong follower ng boxing.
Ma'am naman eh, kung kailan tinatamad na ako.
Hindi nyo ako malililang dyan sa mga pang-uto nyo. Kung kayo ngayon lang kayo na nakanood ng boxing, na? Kung ngayon lang kayo nagiging follower ng boxing.
Hindi na pa naman ako bumili ng pang ano na lang tayo. Magiging normal na tao na lang ako. Kasi, nakakatamad.
<laughs>
Hindi pa naman ako nagkikilay na.
Akala nila promoter ang mga pinanonood, eh. Mga bobo nga. Kailan pa naging promoter ang pinanonood sa boxing?
Kasi hindi talaga nakanood ng boxing yung mga yan. Pinanonood lang ng mga yan highlights. Tsaka yung mga chismis. Dumami chismoso sa bu- sa na vlogger eh. Yun, doon sila nanonood. Na si Casimero, merong anong babae, si Casimero, merong ay, yung mga chismis ang gusto. Boxing ang usapan, nahaluan ng chismis eh, mga tukmol.
Ano reviews? Naalala ng bobo na ako. Naalala ng jowa ko yung
Ano pa po ba gusto nyo kay Casimero? Third Division World Champion na. Ano pa ba kulang sa career ni Casimero? Di ba? Ngayon, kompleto na. Ang dami na niyang championship. Kinakailangan naman niya siguro yumaman, di ba? Ngayon, yumaman na siya. Ano pa?
Pwede pong kahapon.
Isa lang ang laban na importante kay Casimero. Yung laban kay Inoue. Yung mga sinasabi niyo top boxer, top boxer, katarantaduhan yan. Top, top pala sila, bakit hindi sila sikat?
Hindi, ma- ang, ang ano naman, ng M M A G not
Isang laban lang. Laban kay Inoue. At hindi, hindi kahit sinong promoter ang nagpapasya niyan. Ang magpapasya lang ng laban ni Inoue, siya. Kung lalabanan niya si Casimero. Huwag niyo pinagbobola mga tao. O kayo nabobola.
Sabi naman eh, the minimum balance daw for two consecutive.
Kayo yata nabobola eh. Nabola na kayo, dinala niyo pa rito yung, yung paniniwala ninyo. Correct. Baka hindi nyo alam kung paano kami manood nung araw. Three minutes ang isang round, limang minuto ang, uh, ang uh, commercial sa pagitan ng mga round. Wala naman internet nung araw eh. Matiyatiyaga kami sa panonood. Yung laban nga ni Tyson tsaka ni sino ba yun? Yung, yung one round lang tapos napahaba nila ng ilang oras yung kako-commercial. Ang sarap mag-almusal eh. <laughs> Kagigising ko lang, almusal. Almusal pa lang yun. Kaya lang wala akong kape. Kalimutan ko bumili ng kape. O, comment, comment pa.
Ang dami ko.
Kung wala na kayong comment eh, wala na kayong mga katanungan eh, tatapusin na po natin to. Wala na ba?
Ito talaga ang tao.
Pwede rin kayo magpakape.
Ang titira talaga.
Kanin, kinakain ko kanin. Kanin, itlog, hotdog, ay longganisa.
Ang dami talaga.
Parang hindi na nag-live-live si Pau, no? Nagbago na yata ng ano. Si Orlin Norris kalaban niya, boss. Nino, politics naman, boss, maganda bakbakan.
Sa ngayon. Kasi wala
Ano ba balita? Hindi pa ako nakakapagbasa. Okay, hanggang dito na lang, no? Ah, tayo ay ah, kinakailangan pa nating siyempre mag, mag maligo.
ay yung
<laughs> Two days na yata ako hindi naliligo.
yung
<laughs> Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Ah, dito pa rin sa inyong paboritong boxing tambayan.
complimentary food.
Tyson, na ano po yan?
Kumbaga, una niya gagawin doon,
Ang problema po kasi kay Tyson, ah, ang maganda po kasi kay Tyson, no?
order mo. Kunwari, coffee, burger, kasi
Ah, maiintriga ka eh, very intriguing yung laban, di ba? Isang non-boxer versus former uh, undisputed champion. Yan yung yun yung catch doon eh, no? Manalo kaya yung ah, batang-bata pero non-boxer laban sa ah, fifty-eight years old na undisputed champion. Kaya ang sarap po eh. Yan po mga laban na ganyan, talagang aabangan niya ng tao tapos sa Netflix pa maglalaban. Di ba kakaiba? Hindi na tayo maghagila. <laughs> Hindi na tayo maghagila pa ng mga, oy, si Amik narito rin. Ano muna ako? Naiingayan na itong mga katabi ko rito. Hanggang dito lang mga kapatid. Kita-kita ulit tayo bukas. Dito pa rin sa inyong paboritong tambayan, Boxing Tambayan, Bad Aratiles po. Paalam, bye-bye. Thank you very much.